Alden Richards nanindigan na hindi isusuko si Maine Mendoza sa mga tambaloslos. Napakapopular nga ngayon ng salitang tambaloslos na ang ibig sabihin ay mapanlinlang, mga mapanira sa isang tao. Yan nga ang nangyayari kay Maine Mendoza at Alden Richards at ito ay ginagawa ng mga armin at ng mga bashers nila. Ngunit maganda na rin na malaman na ang paninindigan ni Alden Richards tungkol sa pagmamahal niya kay Maine Mendoza at hindi niya ito isinusuko. Maraming armin ang ididinidinay ito. Ngunit sa bibig na mismo ng galing ni Alden ang talagang tunay na pagmamahal niya kay Maine Mendoza. Inamin na ito sa isang interview, ngunit idinidinay ito ng mga tambaloslos. Talagang nanglilinlang ng mga publiko para lamang umayon sa kanilang naratibo. Mas maganda na rin kasi ang paninindigang ito ni Alden Richards ay napakapopular talaga sa mga AlDub Nation. Dahil dito ay ikinatutuwa pa rin ng True-Blooded AlDub Nation ang mga sakripisyo na ginagawa ni Alden Richards para lamang hindi sila masira ni Maine Mendoza. Talagang hangang-hanga nga ang buong ADN sa ginagawa niyang ito. Ito ay kasi hindi rin nalalayo sa ginagawa niya sa kalyeserye. Ang pamamanhikan na lahat talaga ang ginagawa niya sa isang babae. Nakikita ng totoong AlDub Nation na talagang totoo ang ginagawa ni Alden Richards sa totoong buhay at hindi ito scripted.
Huwag kalimutang mag-subscribe, comment at i-like ang video na ito. Thanks for watching!